Good morning, mga langga! Welcome back to my channel. For today's video, pag-usapan naman natin yung bagong modus. So, papaano ko nalaman na bagong modus? Siyempre po, may department kami na inaalam. Whether ma-encounter namin o hindi, inaalam na nila para at least kahit papano magawa na ng paraan kung papaano namin siya, how we could fight against it, no? <laughs> Or di ba, I mean, syempre, kailangan na naming unahan, hindi pwedeng papatay-patay, ano. So, ayun nga, mga langga, yung bagong modus ngayon is yung QR. So, ang tawag doon is quishing. Paano? Wait lang. Before that, ano muna yung QR? 'Di ba? Uso ngayon yung i-QR mo na lang. Scan mo yung QR. Dito ka na, ito yung QR, bayaran mo. So, since nasanay na tayo ngayon sa ganong habit, though hindi ko naman nilalahat, no, pero mostly sa atin, cashless na pag pumupunta ng kainan, pupunta ng mall, magsha-shopping, ganyan. So, mostly sa atin ay cashless na. So, saan tayo usually nagbabayad? Kung hindi credit card, kung hindi debit card, papaswipe natin doon, scan QR tayo. 'Di ba? Most of us are guilty of that. So, for your awareness, para maiwasan natin yung mga nakikita natin mga nagrereklamo or mga nabibiktima, no? Hopefully, makarating po sa ating lahat yung bagong modus regarding QR. Ano ba muna yung QR again? Yun yung mga kini-scan natin sa mall na pag magbabayad, pa-scan, usually sa mga e-wallets. Okay? So, yung quishing is a QR code phishing occurs when scammer create a fake QR codes that look legitimate but actually lead users to malicious website. These fake codes may be placed over real ones in public places like restaurants, parking meters, or posters. Ayun. Syempre, hindi natin maiiwasan yung nalingat. Paano kung hindi naman nalingat, tas sinadya? Though hindi ko naman sinasabi na wag na tayo gumamit ng QR, no? But let's make sure na legit yung pinagagamitan natin. For example, kung kunwari nasa mall tayo, tas nag-scan tayo, na-scam tayo right there and then, nakita natin, ay, parang iba to, ganto, ganyan, na-scam ako, ganyan. Complain mo agad doon. Tapos, mag-ano ka na, siguro may CCTV naman sila, makikita naman nila na ni-scan mo yung ano, tas doon ka na-scam. So, hindi natin alam kung paano natin mapuprove yung QR na binigay nila sa atin is yun yung reason kung bakit tayo na-scam. Okay? For example, akala mo legit, kumain kayo sa isang restaurant.
Akala mo legit yung QR. Kasi syempre, hindi naman natin alam kung talagang aware yung attendant dun na yun talaga yun at hindi napalitan. Ano? For example, hindi siya aware na palitan, tas na-scan mo. Pagka-scan mo, syempre, nandun na yung ano kay, kampante ka kasi syempre, legit naman yung restaurant na yun. Yun nga lang, pagka-scan mo, kung saan-saan ka dinala, kung saang link. Oh, eto, when scanned, the user is unknowingly directed to a phishing website designed to steal personal information such as login credential or credit card details. Hindi natin alam kung paano nila ma-scan yung details mo, paano nila malalaman yung details mo. But usually, di ba, ninonote natin sa cellphone natin yung mga details, personal details, like ganyan, yung confer, di ba, meron tayong parang may notes dyan sa phone natin na nilalag natin lahat dyan. Di kaya, pag nag-login ka, hindi tayo naki-clear cache, hindi tayo naki-clear history. Usually, yun yung nade-detect nila. Hindi ko alam kung papaano, pero since lumabas na itong yung ganitong issue, most likely may nabiktima na. So, let's not wait na pati tayo mabiktima din. So, paano ba? So, hindi na ba magbabayad using QR? Eh, ang dami ko namang pera sa GCash, for example, or sa PayMaya. Hindi ko po sinabi na wag na kayong gumamit. Hindi ko din po sinabi na kailangan gamitin nyo lagi at lagi na kayong mag-QR. Ang sinasabi ko lang po is mag-ingat. So, paano natin masasabi na legit yung niscan natin? Hindi ko din po alam kung paano. Basta ang akin lang, as much as possible, kung kaya nating magbayad through cash, magbayad through debit card, credit card, much better. So, paano mo masasabi na legit yung binabayaran mo? Hindi ko alam. Kasi by the time na pag na-scan ka, ang hirap patunayan. No? It's better na kahit magpaka-old school ka, okay lang. Basta alam mong secure yung pera mo. No, kasi by the time na na-scam ka, kanino ka hingi ng tulong? Kahit i-report mo yun sa bank mo, kung ikaw mismo nag-violate nung, kumbaga, sa cellphone mo, di ba yung cellphone natin is nilalagyan natin ng PIN. So, hindi ko naman nila lahat, pero mostly sa atin, di ba, naglalagay ng PIN or biometrics para ma-access yung phone natin, di ba? So, kapag binigyan mo ng access yung iba dyan sa phone mo, ina-allow mo sila to browse kung ano man yung private messages mo, private photos mo, whatever. So, pag binigyan mo sila ng access, automatically, huwag ka nang mag-expect na safe yung details na nakatago sa phone mo kasi nagbigay ka ng details sa iba eh. It's just the same kapag basta-basta ka lang nag-QR, basta-basta ka lang nag-scan. Yun, di ba? Kasi, I don't know, kasi syempre, pag may maririnig kami kunwari na na-scam or naubos yung pera, pinaghirapan, yung mga scammers po, walang sinasanto ha.
Whether pinaghirapan mo yan o ninakaw mo yan o last na pera mo yan o madami pa, basta nakita nilang may opportunity, pag nanakaw na nila yan, sorry na lang. So, ikaw, bahala ka na kung anong gagawin mo. Basta yun, ikaw, bahala ka na sa buhay mo. Mag-report ka sa bangko mo, sige, mag-report ka. Doblehin natin yung ingat para at least hindi tayo, kasi by the time, pag kunwari patamad-tamad tayo at sasabihin natin, hindi, nasanay kasi ako, scan-scan lang, para mas madali kasi pag scan-scan lang. Okay lang. Pero by the time na na-scam ka, yun yung hindi okay. Okay? Limas yung pinagpaguran mo, limas lahat. So, kanino ka hingi ng tulong? Sige, pwede ka manghingi ng tulong sa bangko, pero under investigation yun. Pasalamat ka pag naibalik pa, pero pag hindi na, pasensya na po talaga. So, again, mga langga, pag-ingatan natin ang ating pinaghirapan, huwag basta-basta ibibigay. Kung nag-upgrade yung technology natin, yung mga scammers po hindi nagpapahuli. So, that's it, mga langga. Naway nakatulong sa inyo yung video na to. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please do like and subscribe and hit the notification bell para po ma-notify kayo sa mga bago kong uploads. And see you again on my next video. Bye-bye!